Tattoo sa likod ng tenga ni Emman, ito pala ang ibig sabihin. Maraming netizen ang naantig matapos ibahagi ni Kuya Kim Atienza ang video ng anak niyang si Emman Atienza, kung saan ikinuwento nito ang kahulugan sa likod ng maliit na tattoo niya sa likod ng kanyang tenga. Si Emman ay labing-walo anyos na anak ni Kuya Kim, ay kilala bilang isang masayahin, matapang at napaka-outspoken na bata. Hindi siya takot na ipahayag ang kanyang sarili sa kabila ng batikos sa kanyang natatanggap. Kaya marami ang talagang nalulungkot matapos mamaalam si Emman sa mundo noong October twenty-two. Kasunod nito, nag-viral nga ang mga video ni Emman hindi lang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa. Marami ang na-inspire sa kanya, lalo na dahil sa kanyang ipinapakitang kabutihan at pagpapakatotoo sa sarili sa kabila ng mga pinagdaanan niyang hindi maganda. Isa nga sa nag-viral na interview ni Emman noong November twenty twenty-four sa Toni Talks si Toni Gonzaga, kung saan ikinuwento niya kung saan galing ang inspirasyon ng kanyang tattoo. Ayon kay Emman, ang tattoo niya ay isang butterfly na may music note na hango umano sa sikat na quote ng German philosopher na si Friedrich Nietzsche, na nangangahulugang "And those who were seen dancing were thought to be insane by those who could not hear the music." Sabi niya, it's a butterfly with a music note and inspired by Friedrich Nietzsche quote, "And those who were seen dancing were thought to be insane by those who could not hear the music." Ang ibig sabihin nito, ayon sa kanya, ay maging totoo sa sarili na kahit hindi maintindihan ng iba ang mga pinili mo o mga paraan mo ng pamumuhay, may karapatan ka pa rin sumayaw sa sariling tugtugin. Paliwanag ni Emman, "This tattoo is just reminder that I have the freedom to dance to the music I hear, regardless of whether people can hear it too." Sa madaling salita, ang tattoo ni Emman ay simbolo ng kalayaan at katatagan. Parang sinasabi nitong hindi mo kailangang ipaliwanag sa sarili mo sa mundo. Basta alam mong tama ka at masaya ka sa ginagawa mo. Samantala, marami nga ang napaluha na makita na ang parehong butterfly at music note at ang kahulugan nito ay nakaukit din sa kanyang epitaph sa kanyang urn. Para kay Kuya Kim at sa kanilang pamilya, ito ay isang paalala na kahit wala na si Emman, patuloy pa rin siyang sumasayaw sa sarili niyang musika, malaya, mapayapa at masaya. Isa rin itong paalala sa lahat na mahalaga maging totoo sa sarili kahit hindi ka maintindihan ng iba.